Ito po yun mga ka-idol. Hanapan ko ng buyer. Yun. Meron po rin ako ng
Guys, tingnan niyo po yung dalawang mag-asawa. Sobrang sweet po nilang dalawa. Pero hindi pala alam ni Mister na may sikreto pala po itong si Mrs.
ito si
Ayun, huling-huli po si Mrs. sa kanyang sikreto. Naglalakad ang mag-asawa nang may nakita silang
sino ito si General.
Guys,
General to.
pumasok siya dito sa bahay namin.
Hindi naman mo maklaro.
Tapos dito sa likod siya lumabas. Ito, tingnan niyo guys yung
Ito po ang mga baryang naipon.
natatakot niya. Kaya mapapasayawan lang talaga kasi akala niya nandito ako sa loob.
Yan po. Sino willing bumili dito?
Ito na yata yung pinaka-effective na pagtanggal ng blackheads na nakita ko dito sa internet. Tignan mo naman kung gaano kadaming blackheads ang natanggal nito mga talagang kumpul-kumpul, tipak-tipak, napakadami.
1996. Ito siya. Ang barya na to.
Napaka-satisfying panoorin na habang hinihila yung pagtanggal ng blackheads, unti-unti nagkakatas yung mga blackheads mo.
19, di ba? RP!
O, ayan. 3, 2, 1, and action! Yun, no? Mga ganun, no? Tingnan nyo maigi itong video na to mga idol. Tingnan mo kung anong gagawin niya dito. Unti-unti mapanood yung Linis at minsan ginagawa nila dito. Makikita mo nga dito kay kuya kung paano niya nalilinis ng mabilis itong salamin.
1980, 1990,
Ganito ang ginagawa niya at diskarte niya dito.
1990 sa kabila, sa ano niya, sa likod.
Eh, pasok na ako ah. Pasok na si Pagtregi.
Ito siya. Ito.
Ingat ka dito. Behave ako sa work. Nax.
Ayan, pabilisan mo lang makita nyo, panalo ka.
Ayan.
3 digit po ito. Ayan, tingnan nyo.
Ito mo, ito. <coughs> Ayan. 2003. Sa 1993. 1993. 1993 ba o 1992? Ah, 93 pala. Meron akong 1997. Ayan po, 1997. 1997. Ayan po ito, hindi maklaro. Kasi hindi maklaro anong year na to. No? Hindi ko mabuti anong year na. 1997 o 1993. Para 1997 yata, pareho pa rin ito, 1997. Pag 1997 to, pareho lang ito.
Una nga talaga, akalain mo na kaya yung baby eh natakbo ba yung mukha?
Ito siya, itching. Lumang pera.
Hindi nga mga mare, dahil ganito talaga ina-unbox yung mga silicone baby.
Ito pa yung tsura sa likod. Oh.
Ayun naman, grabe, napaka-cute, parang totoong-totoo talaga.
Sana ito. Baliktad.
Usa ka lalaki nagdali-dali kusang gikan sa dagat nga lauhan. Pag-abot sa taas, nagkisi-kisi siya.
Ang taon 25 sin year.
Nausa na siya ngano ing-ana siya.
Pero hindi siya malinis. Hindi siya malinis. Hindi malinis. Init ay yung itong lahat ng pera. Ano ko lang to siya. Inipon ko lang to. Hindi ko naman to binili. Inipon ko na lang. <clears throat> Yung mga sukli-sukli. Tapos may makita kong ganito, naipon ko. Yung sukli-sukli lang yun. Nasaklan ko ganito, naipon ko. Pero itong pera na to, nakita ko to sa tabi ng kalsada. Kala ko yung benching ko nga Philippines, benching ko Starbucks nga Philippines, yung pala to dollar, dollar, $2, cents, dollars, yung saan to nga dollars ni taga ang dollars to, ang dollars ni Brazil.
Tingnan nyo to katropa kalapatids. Kaya pala iba-iba yung kulay sa lugar nila. Nagdi-DIY pala sila ng kulay ng kalapate.
Ito
Kung ano trip mong kulay, gagawin mo.
ay Elizabeth pala eh.
Tamang proseso pala para i-cut yung bote.
Elizabeth na to. Yun palang Elizabeth pala ito. Ibang class ng Elizabeth, $2 sa ano, Australia. Year 2000, 2008, Australia. <clears throat> Ito yung piso Philippine. 5 piso Philippines. Year 2001. Ito ba, bagong disenyo mga 5 piso. 70 years na ang disenyo niya, 70 years. Republika ng Pilipinas. Philippine. Landing, Republika Landing Philippines. <clears throat> Ginawa siya sa 1944 hanggang 2014. Ang disenyo ng 1970 years, 70 years, 5 piso, may 5 star.
Nila yung sobrang semento.
Iwan ko nito, ito sa anong palatandaan nito, yung bagong 5 piso.
Guys, hindi kayo maniniwala dito sa mapapanood nyo.
Hindi ko alam po anong palatandaan ito po, yung 5 piso.
Sinulid lang ang inilagay sa may wrinkles na dito, banda sa kanyang mata.
Ayan po.
Tignan nyo guys kung ano ang resulta.
Kung meron bang gustong bumili ito,
Ayan, nilagyan ng sinulid, tapos minassage-massage, tapos nilagyan siya ng cream.
<clears throat> kunin na po kayo. Ibibenta ko to po.
Tapos ayan, oh.
Hindi ko alam magkano ang bili nito.
Kawatan, no?
Dalawa yun ito na dalawa. Dalawa.
Nalipay ang baka kay naman ang tagan nga saya.
Ito siya, dalawa.
Una-una niya makapalit yung kuha ni karon.
Liberty, dalawang Liberty. May Liberty. 1980 to 1993.